Na ganito. Tingnan nyo mga paps, sobrang ganda niya. Feeding.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan. So ngayon mga paps, eh, nagbabalik tayo dito sa aviary, no, matapos tayo nagbakasyon ng ilang araw. Alright, no? So yun, eh, alam ko na-miss nyo ako dahil na-miss ko rin kayo mga paps, no? Yung pagbibigay ng uh, information, details, at kung ano-ano pa about sa pag-iibon. No, so dating gawi, kung uh, tutukan natin tapos i-screenshot nyo and send to my messenger Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, nakikita nyo sa screen, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Alright? No, so bago tayo magsimula, eh, nais ko lang pasalamatan si Sir Rolly, no, ng uh, Papua New Guinea mga paps, pero nasa Cavite yung kanilang tahanan. No, so ngayon, uh, ngayon ito, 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 ito ang kanyang nakuha. Ayan, tingnan nyo, sobrang kinis, oh. Opaline, Aqua, B one, Split Pale Fallow, D N A Cock. Ayan, D N A Cock. Tapos yung matured na yan, yung kasama niyang mauve tsaka blue, ayan yung mga bata pa, mga three months pa lang na uh, possible split dun fallow. Ayan, so muli, maraming maraming salamat sa'yo, Sir Rolly. Ito, sobrang ganda, oh. Ayan mga paps, sino sobrang kinis, oh. Aqua, B one, Opaline, Split Pale Fallow, Par Blue, Torque, no? Tapos, eto mga paps, baka gusto nyo rin. Eto na ang, ang dami nagtatanong dito. Ayan, oh, mga half-sider natin na pangmalakasan. Meron tayo dito mga green, perso, vayo, blue, na may ito, maalawatawat, oh. Yan, oh, wow! Yan, oh, sobrang ganda. Kala mo gold dyan. Kala mo gold dyan mga paps, oh. <laughs> Yan, paunahan na lang ito mga very rare, no, collectible items. Ito talagang dapat pag magbi-breed, nagbi-breed sila mga paps, pero dapat pag magbi-breed kayo nito, dapat meron kayo nito. Hindi naman pwede na wala kayo nito. Gusto nyo mag-breed. Ayan. Kailangan nyo syempre magkaroon ng materyales na ganito. Tingnan nyo mga paps, oh, sobrang ganda niyan. No? So highest bidding ay highest bidder ay uh, siyang panalo. Ito parang gold dyan, no? Yan, ito naman parang uh, abstract. Ito mga paps, tingnan nyo, may bahid ng blue. Yung blue parang painting, oh. Ito, ang astig din ito, parang zebra itong perso. Ito may bahid na blue. Tingnan nyo, yung parang zebra, yung kalahati dark, kalahati green. Tapos ito parang ano, painting, oh.
Tingnan nyo yung katawan nito, parang painting, oh. Yan, oh. Wow! Five na half-sider, oh. Ayun, oh. Sobrang ganda mga paps. Ayun, oh. Very rare. No, kaya dalian nyo na. Paunahan na lang to mga paps. Ito, so pinakamaganda sa lahat. Pa, grabe. Ito, nag-viral na rin to sa isang uh, F B page. Pinost ko to. Almost nine hundred likes, hearts. Doon lang sa page na yun, ha. Pero ang dami na rin share. Nasa forty plus na yata yung share nito. Tapos pag binuksan mo yung share, ang dami rin nagpuso dito. Dito mga paps, ina-out na natin to. Paunahan na lang kung sino yung makakakuha. Highest bidder will uh, win mga paps. At ang maganda nito, matured na to lahat. No, sobrang matured na to. Ay, ganda nito talaga. Oh. Sobra. Ay, no, parang gold dyan, no. Sobrang ganda, parang watawat yan mga paps. Tingnan nyo ha. Blue, red, no, yan oh, and white and yellow. Tapos Roy G. Biv, red, orange, yellow, green, indigo, violet, kompleto. Ayun, no. Sa mga collector items, uh, collector mga paps dyan, ito panalo-panalo na kayo dito. Puro half-sider to, eight pieces. Kung gusto nyo pakyawin, pakyawin nyo na. Ayun, ang ganda din nito, oh. Grabe. Ayun, no. Ito, perso na half-sider. Ito, par blue na half-sider. Ito yung blue, parang natapunan ng ketchup yung katawan. May, may ano, may bahid ng red. Ito talaga, oh, pinakamalupit sa lahat. Parang ano, walking rainbow, oh. Ayun, oh. Di ba blue yan? Tapos may green din yan. Ayan, oh. Yan ang half-sider, oh. Tingnan niyo yung puti, isa mukha, tapos red sa to. Mas marami pa siya sa rainbow mga paps. Kompleto na to. Tapos the rest, ayan, para may mga bahid-bahid ng half-sider. Yan, sobrang gaganda niyan mga paps. Kaya dalian nyo na. No? So, jackpot kayo dito. All you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two, message sa aking Facebook Messenger, and Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ito yung mga dapat na pinaparami natin mga paps. Especially ngayong nalalapit na twenty twenty-four. No? Kakaiba. Bukod sa kakaiba, eh masarap pa sa mata dahil nga colorful. No? So, sulit na sulit kayo dito. No? At sa mga nagtatanong split dan, meron tayo dito. Uh, ito, uh, mauve tsaka par blue. No? Ang mauve dito ay uh, cock, tapos blue Ewing hen. No? So ito, cock yung nasa kanan, yung nasa kaliwa ay babae. Dito, Ito naman ay uh, Parblo Cock. Ayan nakalagay. Tapos blue hen. Baka may itlog na rin to. No? Ayan o. Par blue ito ay lalaki. Itong nasa kanan, dilaw. Tapos yung par uh, blue hen, babae. Yan, yung nasa likod. Yung nasa kaliwa, babae yan. Itong nasa perch, ito yung uh, lalaki. Yan. Tapos dito, may perso dito. Pero baka hindi ko to i-out. Pero kung gusto nyo, pwede. Pero kung ayaw nyo, wag na rin. <laughs> Ayun o. Kakaiba to kasi Project Perso Dun Fallow. To back to back Perso uh, split Dun Fallow. Project natin syempre magkaroon tayo ng visual na Perso Dun Fallow. Napakaganda ng presyohan ng mga paps. No, ayan, Parblo hen, blue cock, back to back Perso na split dan. Ayan mga paps, no? Sobrang ganda niya, no? Tsaka malalaki, mga Belgium line pa yan. Ayan, no? Grabe, ang lalaki niya, no? Mga jumbo. Jumbo yan, no? Mga malalaki. Ayan, back to back perso, split dun fallow. Ito naman, par blue cock, blue Ewing hen. Tas dito ay, ah, ah, yan, cage one, par blue hen, mauve cock. Ayan. Par blue hen, yung dilaw babae, yung mauve naman yung lalaki. Yan. Cage one, back to back split dun fallow. Ito, may itlog na rin to siguro. No, dahil hindi ko na masyado tinitingnan mga paps. Ayan. Ito, cage number six, par blue mauve, cock, blue Ewing hen, cage number six, back to back split dun fallow. Ito, cage number three, yung perso na, ito, project natin na visual dun fallow. No, back to back perso, cage number three. Ito naman ay cage number four. Ayan o, cage number four, back to back split dan, par blue cock, blue, blue Ewing, uh, blue hen. Ayan. Tapos, muli ah, maraming maraming salamat kay Sir Rolly dito sa Aqua Opa na pagkakinis-kinis, split tail fallow pa yan. No, sa naghanap ng uh, Project Red Factor, lahat to ay naka-D N A, oh. Jackpot na kayo rito. May perso, blue, mauve, green. Ayan, saan nagpa-project ng Red Factor ngayon? Ngayon twenty twenty-four, panalo kayo dito na perso, perso R F, perso R F. Ayan. Kompleto, naka-D N A na to mga paps. So, ayan, mga matured na rin to. Ayan, matured. Maraming salamat kay Sir Rolly sa ang dami na actually na na-order sa atin yan, no? So kung gusto nyo, nagustuhan nyo yung vlog natin, yung uh, Aqua, yung Halfsider, yung Dun Fallow, no? Ano pang inaantay nyo? Sobrang mura na dahil nga presyo pamigay ngayong Pasko, no? At syempre mga pa-project natin yan sa darating na twenty twenty-four. No, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No, so ilang maraming maraming salamat sa lahat. Stay safe and God bless you.